No show si suspended Bamban Mayor Alice Guo sa pagpapatuloy ng investigasyon ng Senado kaugnay sa iligal na pogo sa kanyang munisipalidad. Sa pagdinig naman, nagpresenta si Senador Risa Hontiveros ng ilang dokumento tungkol sa alkalde na nakuha niya mula sa National Bureau of Investigation. Yan ang ulat ni Daniel Manalastas.
Pareho ng pangalan, pareho ng birthday, pero magkaiba ang muka. Ito ang dokumento na pinakita ni Senator Risa Hontiveros sa pagpapatuloy ng pagdinig ng Senado hinggil kay suspended Bamban Mayor Alice Guo at Pogo sa bansa. Nakuha raw ni Hontiveros ang dokumento sa National Bureau of Investigation. Ang pinagtataka ng senadora,
Is it a coincidence na may dalawang Alice Leal Guo na pinanganak on July twelve, nineteen eighty-six sa Tarlac? Is it a coincidence that this N B I clearance was applied for just a few days before the date of filing of the delayed registration of birth of the other Alice Leal Guo in Tarlac City? Or is this a case of stolen identity? Sino po ang babaeng ito na may pangalang Alice Leal Guo pero hindi kamukha ni Mayor?
I-presume natin na siya mismo, iyang nasa picture, yan yung nagpunta sa office. So kung yung Alice Guo na yan, magkaiba naman kay Mayor, hindi natin alam kung yung pangalan niya ay parehas na parehas, parehas na parehas ang date. Ang mas maganda, ma'am, ma-determine natin dahil yung fingerprint, magkakaiba talaga yan para ma- ma-determine natin whether or not yung tao na yan at saka yung si Mayor ay magkaiba.
no show naman si Mayor Guo sa pagdinig. Sa halip sa isang sulat siya nagpaliwanag sa komite. Sabi niya, hindi raw siya fit para dumalo sa pagdinig. May epekto sa kanyang physical at mental health ang stress at mataas na anxiety. Ayon naman sa Philippine Statistics Authority,
We already endorsed uh, to the Office of the Solicitor, Solicitor General for the cancellation of the C O L B, cancellation of the Certificate of Live Birth.
para naman sa Department of Justice, hindi apektado ang mga reklamong nakabinbin laban kay Guo kahit pa makansela ang birth certificate niya.
As the Department of Justice um, will, as diligent as we are, no, dito sa problema na to, kung makita talaga natin na may anomaly yung pagkuha niya ng peking uh, um, birth certificate, then all those na sangkot doon sa pag-issue ng peking birth certificate ay makakasuhan din.
Sa ngayon, tuloy pa ang investigasyon kung may koneksyon ang Bamban Pogo sa Pogo Hub sa Porac, Pampanga. Pero si Senator Lito Lapid bumuelta sa vlogger na nag-uugnay sa kanya sa Pogo sa Porac. At ang alegasyon, siya raw ay may-ari ng lupa na nasa sampung ektarya na tinatayuan ng Pogo. Tinanggi ng senador ang mga alegasyon.
Ngayon, Kasi po gusto kong pati- patunayan dito sa hearing na ito na po wala po akong kinalaman dito sa operasyon ng Pogo at wala po, hindi po nakapangalan ang, uh, ang lupang sampung hektarya dyan sa Pogong yan. Kaya po ako naghahamon dito. Kung ako napatunayan nilang kasali ako dyan, pwede ako mag-resign bilang senador. Dahil hindi ko po papayagan na masisira ang pangalan ko rito.
Humarap din ang alkalde ng Porac at dumepensa pero na-question siya ng mga senador.
Mayor, alam niyo ba na nagko-construct sila during the pandemic time o pinayagan niyo sila mag-construct during the pandemic time?
Uh, during pandemic po, dahil napaka-busy natin lahat uh, sa pagse-serve po sa ating mga kababayan, affected, lahat naman po tayo affected by the uh, pandemic. Uh, honestly, hindi na po kami nakakapunta dyan.
Ako ang tatanungin, Mayor, more so na dapat tayo maging mas ah, ah, alerto at uh, alisto dyan sa area. Parang, ah, parang mahirap tanggapin na biglang parang kabuti na lang siya na lumabas dyan na walang nakakaalam.
May pahapyaw naman ang Presidential Anti-Organized Crime Commission tungkol sa tinaguriang Big Boss sa Porac Pogo Hub.
We have not found the big boss, but we know where he is, we know his movement, and we're trying to conduct a major operation soon to be able to him.
Ngayon inaasahan ang pag Daniel Manalastas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.